Ako na lang mag
Ayan guys, nandito na naman kami. Guys, galing na kami kay Ate Sally. Kaso lang
Ang ganda ng mga kamuting kahoy.
Wow, ang ganda dito. Hangin.
Kaya dumiretso na kami dito kay
Ayan.
Ayun mga kababayan, isa na naman mga kababayan natin, ang paabutan natin ng tulong. So, siyempre, papasalamatan ko lang po ang Pinoy Vlogger Charity Group at siyempre si Sis Lisa 67 Vlog na siya po nagpaabot ng tulong. Birthday po ngayon ni Ma'am Lisa. So, Ma'am Lisa, happy birthday po. Siyempre, pasalamatan ko rin po ang si Ma'am Joma na galing pa ng Pasig, saka si Mami Chacha, pakita mo na sila po ang
Kuya Danny. Ayan.
Hindi.
nagdala ng
Bistri yan, bistri.
Ayan.
mga grocery para sa kababayan nating ipaabot ng tulong.
Dito na kami. Halika na, Ma'am Jo.
So tara po mga kababayan.
Tara na guys, tara na sa loob.
Ito Kuya Bistre.
Oy.
Tara, pwede pumasok dyan?
Pasukin na namin guys itong bahay ni Kuya Danny.
Oh.
Oh, tara.
Ano to, bistri.
Ayan, ito na. Bistri.
So yung mga kababayan, ito po yung bahay ni tatay. Pwede pumasok, tay?
Ito guys yung bahay ni Kuya Danny.
Oh, sige.
Oh, ayan. Ayan, ayan siya guys. Itong bahay ni Kuya Danny.
Bistri.
Bistri?
Kabistri to.
Bistri guys ang tawag dito sa lugar na ito. Ayan.
Hindi, yan, tao na yan, si Bistri.
Ay, si Bistri pala.
Picture ko ba?
Kay Tatay Danny, andun pa oh.
Ah, sige, sige.
Ay, hindi pala si Kuya Danny ito.
Problema yan. Daming nagbibideo guys.
Hindi pa.
Si Kuya Bistri pala.
Mm.
Ayan.
So, nay, akin na, Neng.
Daming nagbibideo rito eh.
Oo, ayan. Oo, Kuya, ayan. Bibidyo namin kayo para.
Oh, yung kangkong, makukuha ba yan?
So ayun mga kababayan, nandito tayo ngayon sa bahay ni Kuya Bistri. At siyempre, tatanungin lang po muna natin, interviewin na natin si tatay. Okay lang sa iyo, tay?
Okay lang.
So, pwede malaman yung pangalan niyo?
Silvestre
Silvestre
Ayan guys, nandito kami ngayon.
Hatiko.
Atico, mga ilang taon na kayo, tay?
Ah, mga ano, mga 60 na.
60 na kayo? Senior na? May asawa na po ba kayo?
Mayroon.
Ilan ang anak niyo, tay?
Bali, 10.
10. Ah, 10 anak niyo?
Hmm.
Wala na ba kayong balak dagdagan?
Masipag si Kuya.
Ay, <laughs> dagdagan na sana namin.
<laughs> Oh.
Pero wala namang magawa.
<coughs> Wala na. So, yun, ayun mga kababayan.
Wala na.
So, si Tatay Bistri, mga kababayan, na pwede ba, ano hanap buhay niyo ngayon, tay?
Tangkong lang.
Kangkong, ang hanap buhay niyo.
Sige, ganda ng kangkong.
Na,
Bibili kami, Kuya.
Tangkong lang.
ano, nagtatanim kayo ng kangkong?
Oh, tsaka makikita niya yung trabaho ko.
Ayan.
Oo, yan.
Ayun, ayun, kuya.
Oo, yan.
Ah, bagong pitas mo yan.
Tali-tali na.
Eh, magkano isang piraso niyan? Isang tali?
10 lang gani na siya.
Ah, 10.
Kuha na.
<coughs>
Dako kaya ng kuan. Tali.
Tay, tatanong ko lang, may mga anak ka ba nag-aaral?
Ito yung mga anak ni Kuya, oh.
Ah, ngayong sunod ito.
Ito, mga anak niyo to?
Oo.
Sa ngayon po, nag-aaral po sila o hindi?
Oo, anak niyo pala to.
Ito. Ha?
Nag-aaral ba sila o wala na?
Ilang taon ka na?
Ay, sa sunod taon pa ito mag-aral.
Magsunod na taon pa.
Ilang taon ka na?
Pero yung mga malalaki, wala nang nag-aral
Ikaw, ilang
Wala na. May mga asawa na?
sa akin. Nagtatrabaho.
sa salita?
May trabaho yan sila eh.
Ah, may mga asawa ng iba?
Ka na?
Wala pa.
Wala pa.
Isa pa yung nag-asawa yung babae.
Oo. So, yung hanap buhay nyo tayo, pangangkong. Magkano naman kinikita nyo sa isang araw?
Kangkong lang. Eh, kunti lang. Mga kasya-kasya lang makakaraos ng pagkain.
Ay, mga magkano sa tingin mo? May 100, 200?
Ah, mga 100, 150, ganon.
<coughs> Sa 150 na maibenta nyo, ano po bang mabibili nyo ron?
Ah, ulam na lang bigas. Tag isang kilo.
Ulam at bigas, 1 kilo. So, araw-araw bili po kayo, gano'n, araw-araw
Ganon lang yan. No.
Actually, ito dinayo ni Mami Cha eh.
namimitas kayo.
Ito, oh.
Wow, ang ganda naman, oh, fresh na fresh.
Bibili ako dyan ah.
Grabe.
Ito, oh.
Kuya, bibili ako.
<coughs>
Ano? Yan ang
Flowers for you, Ma'am Lisa.
Maatras ka ah.
Happy birthday!
Fresh na fresh. Malinis po yan oh.
Oh,
Happy
Malinis.
malinis yun.
birthday!
Ayan.
Ayun na.
Happy birthday to you.
Walang problema dito sa kuan.
Ah, malinis po yan kasi yan po hindi
Palagi
Malinis guys sa kangkong.
kanal. Mm.
Ayan.
kami chichik dito sa mga
<coughs> Mm.
Ayan oh, fresh na fresh.
may-ari.
Mm.
Agoy, kasing fresh.
Bibilin daw ni Mami Cha.
Sila ni ano,
Oo, ayan guys.
Papatungo niya 15 pesos na ito.
silang Bibong, sila ni
<laughs>
<laughs> 10 piso.
Christian.
Oo.
Eh, kay ilan ang Christian na to ngayon?
Si Kuya Beatrice ito kuya.
Kay Bibong to dati, di ba?
Ay guys.
Ah, oo.
Na
Christian na to.
So ngayon tay,
nagtitinda ng kangkong.
Tre.
10 anak.
meron po kaming ibibigay sa inyo na
Beatrice ba?
Bistre.
Ah, grocery.
grocery na galing po sa ating kababayan na si Sis Lisa 67 Vlog. Birthday po niya ay
Ah, happy birthday niya.
Happy birthday,
iyan pa.
<laughs> Happy
Sis Lisa.
Batiin mo tayo, batiin.
birthday, Tangkong.
Happy birthday, Sis Lisa.
Ayan, ibigay mo nga kay Kuya. Meron po may bigas ba kayo ngayon tay?
Ayan.
May bigas kayo?
Ayan.
Oo.
May kunting bigas pa ko doon.
Ah.
May tuta.
Ayan.
May tuta.
Oo.
Oo, yan.
Ayan, bigas. Oh.
Ah, may bigas pala.
Ayan.
Ayan.
Salamat.
Abaw,
Kay
Meron din
gabi.
may maka...
silang corned beef sa mga
Ilabas mo lahat, labas mo.
May
bata.
Oh, sardinas.
sardinas ka.
Dinas, may
May meatloaf ka. Ay, corn beef.
Meat. Ay, sus, sarap to.
corn, aba,
Ayan ang
Dalawang corned
sarap.
meatloaf.
Yan.
Kangkong tayo, lagyan mo ng
Yan.
Habang namimitas kami ng tangkong, magpaluto dito.
kangkong yan.
<laughs>
<laughs>
Di yan nga, lalagyan nyo ang
Oo, sarap niyan, oh.
Oo.
kangkong,
Oh.
Lagyan niyo yung kangkong.
yung corned beef.
Oo, lagyan nyo.
Kaya ano,
<coughs>
Ayan.
malunggay.
Di,
Mm.
Oo.
malunggay yung tangkong.
Mm.
Oo.
Oo, ayan, oh.
Pwede yan, yung sardinas.
Ano masabi mo tay sa ating kababayang
Ah,
Kantahan niyo
Sis Lisa?
maraming salamat din sa inyo
ng happy birthday.
Mm.
Kantahan niyo ng happy, happy birthday.
nga nabigyan mo kami.
Yan.
Ah.
Kantahan mo muna ng happy birthday.
Kanta mo daw si Sis Lisa ng happy birthday.
Oh, kantahan niyo nga ng happy birthday si Lisa 67.
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday.
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday, happy
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
birthday.
Happy birthday, salamat.
Happy birthday to you. Ayan.
Yeah.
Uy, ang ganda ng kangkong.
<laughs>
Ayan, bibili kami.
Birthday! Happy birthday!
Ay, ganda ng kangkong.
<laughs> Ayan.
Mm.
Ngayon, hoy, nayari yung bahay ko doon sa biyaya ko.
Oo. Oo, libre.
Oh, libre kay ano.
Pasalamatan niyo po. Oo.
Pasalamat nga ako. Salamat ka Lisa yung nabibigay mong grasya.
Oh, Lisa 67 Vlog.
Ayan.
Oo.
Taga saan siya?
Nasa ano po siya ngayon? Sa Canada.
Canada. Canada.
Ah, sa Canada. Sige, salamat ka Lisa.
Opo.
Sa ibinibigay mo sa akin.
Birthday niya, kuya, kaya nabigyan siya.
Happy birthday. Sige, salamat sa happy birthday.
Eh, tay, baka pasalamatan mo rin yung nagbigay ng yero sa inyo. Nayari ang bahay mo. Sino ba nagbigay?
Oh, saka ika-pangalawa, sino pangalan niyo nagkabigay?
Kongdad, si Kongdad. Kongdad.
Si
Si ano, yung
<clears throat> Oh, si Congressman Danilo
ninong ko yata yun ang nagbigay dyan, ano?
Congressman Danilo.
Domingo.
Oh, yun, sa ninong ko yun.
<coughs>
Oo.
Oh.
Salamat na wala na
Salamat lang kay Ninong sa binibigay mong mga yero, sa kasukuan.
Oo.
Ah, wala na.
wala na tulo bahay nyo. Ah, very good.
Wala na tulo.
Solve.
Hindi na.
Solve ang problem.
Solved na.
Solve na.
Ako lang gumawa.
Ikaw lang gumawa.
Oo, okay na yan, Kuya Bryce, para wala ka
Galing naman ni tatay.
Kaya kung iba,
nang... Oh, galing.
So, ayun. So, ayun mga kababayan, si Tatay Beste.
kasi ako mo'y karpintero mo ko dati.
Aba, may ulam na kayo tayo. Ano ulam to?
May isda pa kayo.
Galunggong?
Hasa-hasa na.
Asa. Magkano bili nyo?
Kuha na siya ng kilo.
Bibili ako ng kangkong. Kuya, bibili akong kangkong, ha?
200. 200 mahigit. Sige, magkuha ka ng tangkong.
200. Oo.
Yan.
Kuha ka.
Hindi, bibili nila tayo.
Bibili yan.
Bibili nila yon.
Ay, ba't bibili pa? Sige.
Hindi, bibilin tayo, bibilin.
Dalay mo na lang.
Hindi, kahit pang ulam lang
Hindi.
<coughs>
Hindi,
naman, kuya.
Hindi, tay, tay.
ako na lang mo ano.
Hindi.
Hindi,
Kay,
Hindi.
tay.
Mga apat lang, kuya.
Hindi.
Ma'am Jom, ilan ang gusto mo?
Apat lang? O lima na?
lima na. O, anim.
Anim.
Ako dalawa lang.
O, gawin mo na 10 tay.
Sige. 10.
Wag.
Sige.
Ay, 10. Kasya ba?
3.
Para 100 lang naman yun.
4.
8.
5.
Na baka hindi na kasya.
<laughs> Grabe.
Teka, teka.
5.
Ito, oh, puno ka agad.
Um.
Maliit pala
6.
Pagdating ma'am sa talipapa, inahati-hati pa ng mga vendor yan.
ilagayan mo, Mami Cha.
7. 8.
Sakto pala ma'am ang dala mong lalagyan eh.
Na.
Paano mo, kuya? Ayusin mo.
Siya.
9.
10.
Ayan, 10.
Eh, hindi.
10 na.
Ayan.
10.
10 na.
Yan.
Okay.
Ayan, oh.
<coughs>
Yan.
Ya, salamat.
Lalagay namin sa...
Gracia.
Yan.
<laughs> Ay, maganda ng tangkong tip dyan.
Malinis yun.
So ayun mga kababayan, yung kangkungan ni Kuya Bistri.
Kaya, Mami Cha.
Doon lang sa
Saka malinis mga tangkong ko.
So, <coughs> oo.
So, tingnan mo yung mga tangkong ko dito.
Bukid yan eh.
Malinis na mga pila ka ispan.
Ayan. <laughs> Nag-green na yung kamay ko.
Mami Cha, ano,
Yung ispan.
Ayan.
Akin na, Mami.
bayaran mo na.
Oo, babayaran ko. Wait lang.
Mami, ano ka dyan?
Ayan guys, babayaran namin itong 10 kangkong para naman pambili si kuya ng ano, sardinas.
Ah. <laughs>
May pambili naman ng bigas.
Pambili ng bigas.
Ay, hindi. May bigas na rin pala siya.
Maybe.
May bigas pa kami.
Para mayroon na siyang, ano.
Pangkape.
Oo.
Pagkape.
Ah.
Oo.
So, pagkape na lang, di ba?
Oo nga. Oo.
So, kuya.
Oh, yan.
Ayan.
Thank
Yan.
Saan kayo nakatira ngayon?
you. Ako po sa Cainta Rizal, siya sa Marikina.
Marikina, kuya. Magkapit-bahay lang kami, kuya.
Kaya ano namin si...
Galing pa po sila doon.
Mga kuan pala doon sa mga kamag-anak ko Marikina, no?
Oo, Marikina ako, kuya. Yan, guys.
Marikina, yung pagbaba na tuloy ano, no?
Ang dami namin kangkong. Oo.
Ayan.
Ano po namin si Kuya Edwin.
Oh, kasamahan ko po silang mga nagbablog.
O, kasama namin, kuya. Nagbablog.
Kasamahan mo pala yon.
YouTube, opo.
Sila po naghatid ng mga biyaya dito.
Kuya, sa'yo ba yung ano doon? Yung talbos ng upo?
<coughs>
Talbos na upo ba? Makain ba yan?
Oo, bigyan mo naman ng kuya ng...
Sige, sige.
Alin ang talbos sa upo?
<laughs>
Hindi ba yan?
Yung doon, nandoon. Paborito ko yung Ma'am Jong.
No, doon.
Ang bango-bango.
Mga upo.
Yan, di ba yan?
Ah, nakakain ba yon?
Oo.
Makain pala yan.
Ah.
Tayo, di mo kakain. <laughs>
Kinakain namin yung kuya.
Patula yan eh.
Hindi, ano yan?
Hindi, yung nandoon, doon.
Patula yan. Tara, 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 tara.
Ah.
Alam na alam niya eh.
Kuya, pahingi naman kuya.
Yung patula.
Taka, ano yan eh.
Ayaw mo ng patula.
Bisaya kaya yun.
Gawin sa alam.
Ibigyan mo rin kami kung meron.
Ayan, ay patola pala yan.
Meron. Mag, ano, hingi tayo ng patula.
Oh, tingnan mo, oh.
Ay, ay, sorry, sorry. Nalaglag yung ano.
Ala, ala, ala.
Pero yung talbos ng ano kuya, ng upo.
Sige, sige.
Sarap kaya nung patola.
Yan.
Tara, tara nga.
Oo, pinaksiw.
Tinan nga natin.
Yan.
Di, patola, lagyan mo ng ano, miswa, saka sardinas.
Ito yung opo, Mami Cha. Ito.
Ito guys, manghihingi ako ng
May bunga oh.
Ere,
talbos.
Mami Cha.
ere, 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 ito.
Oo, opo.
Ay, oo, yun pa kuya, oh. Bakit sa kanya, ayan.
<coughs>
Ere, may bunga oh.
Ayan kuya, paborito ko yan.
Ha?
Paborito ko yung talbos ng
Kinakain pala yan, ma'am.
Ewan ko kay Mami Cha.
upo.
Bisaya yan.
Ayun, mga bata, mga kalakal.
Ano po, ano yun?
Ay, taga-Abra ka pala.
Ay, ayan, yung ano, talbos.
Yan. Ang sarap yan, Ma'am Jo. Paborito ko yan sinasalad.
No.
Ayan, oh, ayan yung utong, yung parang pinakadulo po.
Ah, ito?
Ayun, mga kababayan.
Pero kayo hindi nyo alam.
Ayan, yung dulo.
Hindi namin alam si Edwin dito.
Ito lang guys.
<laughs>
Ayan kuya, o yung talbos ng upo. Gusto ko yan. Ako ba yan? Masaya ako ngayon. May...
Akala ko, talbos lang ng kalabasa ang pwede.
Ito, oh, ito yata eh, dulo.
Oo.
Ako ang alam ko ano eh.
Alam natin yun.
Sayote.
Oo.
Kalabasa, no?
Hindi yan! Hindi yan!
Opo.
Hindi yan. Ito malambot lang.
Hindi ito, hindi ito.
Hindi. Hindi yan.
Eh, ito hindi.
Hindi ito, malambot. Oh, ayan, oh.
Hindi yan upo.
Sa patula ba yun?
Hindi yan upo.
<laughs>
Ay, ano?
Ito kuya.
Pastilan pala.
Yan. Uy, masakit na kuya yan.
Ito yan eh.
Paborito ko yan kuya. Sarap yan.
Hindi ba yan upo? Hindi ba ito? Ito yan.
Hindi. Hindi upo yan.
Hindi upo yan.
Oo.
Ay, hindi.
Hindi.
Wala na, tundol.
Hindi sila marunong kuya.
Parehas wala tayo
Tundol yan.
Hindi sila marunong.
Ma'am Juma, we.
Oo.
Oo. Yan. Ay,
Ah.
Galing ni Mami sa mga kababayan, alam niya mga gulay. <laughs>
Eh, Abra yan eh.
laking abra. Ako, yan.
Hindi pala ito. Hindi pala ito.
Hindi yan yung abra ko, kuya.
Ay, sa Abra pala inyo.
Ayun pa kuya, mayroon pa doon sa kabila.
Kaya,
Ay, mayroon pa dito.
Ay, oh, may bunga.
Ah.
oo. Ayan, pahingi ako, kuya. Ano, sitaw ko siya.
<laughs>
Ang sarap na partner niyan, sitaw.
Ako gusto ko yung patola.
Yan.
Yung patola, masarap lagyan ng ano, miswa, sardinas.
Mm.
No?
Oo.
So ayun mga kababayan, namimitas po si tatay ng ano, ng <coughs> Oo.
Oh. Alam nyo guys, hindi nila alam ulamin pala yan.
Di kami alam rito maulam.
Naku, paborito ko yan, kuya.
Yun ang bahay. Ano ang bahay ni Kuya yun?
Okay na yan, kuya.
Ayan po.
Hindi, may bahay.
Talbos lang.
May bahay din kami sa bangkat.
May bahay po siya ma'am na ano talaga sa relokasyon.
Hindi, sa relocation to.
Kumbaga caretaker lang siya dito.
Parang ano lang siya dito.
Kami mo yung nagbabantay.
Caretaker.
Ay, ah.
Hindi ba tinatapon dyan ng mga something?
Ay.
<laughs>
<laughs>
Hindi, hindi.
Yeah. Kuya, pakisuksok na lang doon sa bag.
Wala na.
Ah, dito.
Oo. Naku.
Ipatong nyo na lang.
Ulamin ko yan mamaya. Naku, ibablog ko pa yan. Ayan, yung kiningi ko kay ano.
<laughs>
Kuya, si, ano pangalan mo?
Ipailalim natin to.
Kuya Bestri.
Bestre, Silvestre.
Oh, bistri ako.
Hingi, pipiliin na lang yan ni Mami Cha.
Ayan.
Yan, para hindi malantak.
Babalatan niya pa yan siguro.
Oo, babalatan ko yun. Gaganon.
Babalatan niya.
Yan.
Okay na yon?
<laughs> Makain pala dyan.
Oo, okay na yun, kuya.
Gaganon.
Okay na yun.
Sige.
Ano yun?
Ewan ko.
Hinimay-himayan ninyo yung yan lang.
Oo, yung
Oo.
O, tingnan mo siya nagtanim, hindi niya alam.
Hindi niyo alam, ha?
patola, yun ay yung patola
Alam niyo guys, oh, siya yung nagtanim, hindi niya
Di, ang
masarap.
alam.
alam ko, itong kamuting kahoy, kain din nila usbong.
Bunga.
Ginagata yan, ginagata.
Oh, kain nila eh.
Pero
Tayo dito kakain, oh.
Oo.
hindi namin.
Ay, ang kamoteng kahoy, yung mga dulo din ata niya.
Oh, di namin kumakain dyan kami.
Pero ako hindi ko kinakain.
Di kami alam.
Bicol yatang nakalam dyan.
Oo, yan na.
Kasi yung
Oo, yung mga
Ayan guys, oh.
lugar nga Dumaguete, wa mo kumakain dyan. Pakain ng baboy. Baboy na
Ayan na guys, oh.
So ayun mga kababayan,
kumakain dyan, mga ano dyan.
Tabi, tabi ka na.
nakapamitas na si Mami Cha ng talbos ng upo.
Alukbati. Sarap ng alukbati.
alin?
Kain ng mga
So ayan.
Alin alugbati? Alin na alugbati dyan?
Alagbate.
Ay, ayan.
Tapos po
Ayan o.
Ano yun?
Alugbati.
naibigay na rin po natin ang
Alugbati.
Yung green na alukbati.
padala ni Ma'am Lisa 67 Vlog. Ayun. Ma'am Lisa, maraming maraming salamat po.
Ay, green.
Happy happy birthday po, Ma'am Lisa.
<laughs> Hindi, baka talagang misti.
Siyempre, maraming salamat po sa Pinoy Vlogger Charity Group.
Hindi, misti.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat
Hindi, pwede rin
Ay, yung
po ng
yan.
puti.
tumutulong at sumusuporta sa aking channel, maraming maraming salamat po.
Ba, yung pinaka puti.
Oo.
Sa lahat po ng subscriber, sa lahat po ng
Ano?
Pwede din kaya yan.
viewers, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Pwede din yun, Mami Cha, yung violet ang tangkay.
Ayun na po, bye-bye. Maraming salamat po.
Sa munggo masarap yan eh.
Oo.
All I gotta say, thank you, everything you do to me. Thank you, thank you. All I gotta say, thank you, everything you do to me. Thank you, thank you. All I gotta say, thank you, thank you. All I gotta say, thank you, everything you do to me. Thank you, thank you. All I gotta say, thank you, everything you do to me. Thank you, thank you. I gotta say thank you, everything, thank you, thank you, thank you, thank you.